Bago pumanaw ang nooy sikat na artista sa edad na 70, siya ay nag-iwan ng sulat para sa lahat. Kahit gaano ka kayaman, huwag kang magbubuhat ng sarili mong bangko. Alalahanin mo, hindi mo kayang bitbitin ang sarili mo papuntang libingan, kaya maging mapagkumbaba sa kabila ng iyong narating. Kahit gaano na kataas ang narating mo, hindi mo pa rin alam ang mangyayari sa hinaharap. Alalahanin mo, hindi mo hawak ang iyong buhay, kaya huwag mong isipin na mas nakakaangat ka kaysa sa iba. Kahit gaano kabilis ang takbo ng iyong sasakyan, hindi mo pa rin kayang kontrolin ang oras. Alalahanin mo, lahat tayo ay may tig 24 oras araw-araw, kaya pahalagahan mo ang bawat minutong nabubuhay ka. Kahit gaano kalaki ang iyong bahay, hindi lahat ng espasyo nito ay napapakinabangan mo. Alalahanin mo, iisa lang ang sukat ng ating paglilibingan, kaya magpasalamat ka sa maliit at malalaking biyaya. Kahit gaano karami ang pumupuri sa iyong ganda, huwag kang masyadong maginarte, kumukulubot din ang iyong balat. Alalahanin mo, mas dinadayo ng turista ang mga unggoy at gorilya. Kaya huwag kang mahuhumaling sa pagpapaganda ng iyong itsura. Kahit gaano ka kasikat, hindi mo madadala ang palakpak ng tao sa kabilang buhay. Alalahanin mo, kapag pumanaw ka, hindi na mahalaga kung ilang milyon ang tagahanga mo. Ang mas mahalaga ay kung ilang tao ang iyong natulungan at napasaya. Kahit gaano karami ang ari-arian mo, hindi mo ito maisasama sa iyong huling hantungan. Alalahanin mo, sa dulo ng lahat, pangalan mo lang ang nakaukit sa lapida mo. Kaya huwag mong ibuhos ang buhay sa materyal na bagay. Mas mahalaga ang pagmamahal at kabutihan. Kahit gaano ka katalino, hindi mo pa rin kayang unawain ang lahat ng bagay sa mundo. Alalahanin mo, may mga tanong sa buhay na walang sagot, at may mga pangyayari na hindi mo kayang kontrolin. Kaya matuto kang maging mapagpakumbaba at huwag isiping ikaw lang ang laging tama. Kahit gaano kadami ang iyong kaibigan, darating ang panahon na iiwan ka rin nila. Alalahanin mo, sa oras ng iyong kahinaan at pagdadalamhati, tanging tunay na pagmamahal at pananampalataya ang masasandalan mo. Kaya pahalagahan mo ang mga taong nagmamahal sa iyo nang walang hinihintay na kapalit. Kahit gaano ka kaabala, hindi mo dapat kalimutan ang iyong pamilya. Alalahanin mo, sa huling yugto ng iyong buhay, hindi trabaho, pera, o kasikatan ang iyong hahanapin, kundi ang init ng yakap ng iyong mga mahal sa buhay. Kaya ipakita mo sa kanila ang iyong pagmamahal habang may panahon pa. Sa kabila ng yaman at tagumpay ko, wala akong magagawa upang pigilan ang oras. Hindi ako naiiba sa inyo. Lahat tayo ay may katapusan. Kaya habang may pagkakataon pa, magmahal, magpatawad at ipamahagi ang biyaya sa iba. Dahil sa huli, hindi kung gaano tayo kayaman ang sukatan ng ating buhay, kundi kung gaano tayo naging mabuting tao. Hindi sukatan ang taas ng narating o dami ng ari-arian, kundi kung paano natin pinahahalagahan ang oras, ang mga taong nakapaligid sa atin, at ang pagkakataong mabuhay araw-araw.
Sa dulo, lahat tayo ay may parehong hantungan, kaya't piliin nating maging mabuti, matuto mula sa buhay, at patuloy na magsikap ng may puso at pagpapakumbaba. Iiwan ko ang tanong na ito sa'yo. Kapag dumating ang araw ng iyong paglisan, paano ka kaya maaalala ng ibang tao?